Napakatinding ritual. Ito'y panawagan sa taong matagal nang hindi nagpaparamdam sa inyo. Kaya bago ang lahat, magandang araw sa inyo. May ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Matagal na bang hindi nagpaparamdam ang taong mahal mo? Boyfriend o girlfriend o asawa mo, o di kaya kamag-anak mo o anak mo, na sobrang tagal nang hindi nagpaparamdam sa inyo. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual, basta buo lamang ang loob at tiwala mo na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang baso, plastic o babasagin na baso ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual ng 3 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, i-roll mo itong papel at ilagay ito sa baso na inihanda mo. At pagkatapos, hawakan mo itong baso, ilapit sa baba mo at tawagin mo ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses at ilapit ang baso sa baba mo. At pagkatapos, ihipan mo lamang ng 3 ihip ang loob ng baso na may papel. At itago mo na itong ritual, pwede ito ilagay sa ibabaw ng kabinet mo o di kaya sa ilalim ng kama mo. Basta ito ay nasa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang 7 araw. At tawagin mo ang pangalan niya araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At hawakan mo muna ang baso bago mo tawagin ang pangalan niya. Basta paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto, isang beses lamang sa isang araw na gawin mo ito. At pagkatapos ng 7 araw at hindi pa rin siya nagpaparamdam sa inyo, ay huwag mo munang ihinto itong ritual. Panatilihin mo munang itago ito. Basta magtiwala ka lang at pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.